What's crap guys? This is Engineer Oyo and isa nga pala akong licensed civilengineer, a content creator, and isa akong nag-uumpisang small contractor dito sa Pilipinas. And welcome sa aking YouTube channel. And today, pag-uusapan naman natin ngayon ang isa pa sa pinaka-importanteng bagay sa construction world at sa pangongontrata, which is about sa legal and mga basic contract matters. Kaya kung akala mo eh madali or basic lamang ang pangongontrata, nako, dito nagkakaroon ng mga problema kadalasan ang mga baguhan na contractor. And naranasan ko rin ito before. Kaya sa video na to, bibigyan ko kayo ng isang malinaw at practical na breakdown na kung ano ba ang dapat mong malaman bago ka pumasok at mag-umpisa sa isang project. Kaya kung interesado ka sa video na to, tara, samahan mo ako. Ito, pinakauna sa lahat. Number one rule, huwag na huwag kang tatanggap ng project na walang kontrata. Bale, anong ibig sabihin nito? Uh, di porket na kaibigan, kamag-anak, or maliit ang project lang ito, ay hindi mo na to gagawa ng kontrata or okay lang na wala siyang papel. So, wag yon. Kasi, ang kontrata, yun yung mag, uh, magliligtas sa'yo kapag may misunderstanding or parang magkakaroon ng problema sa bayaran or delay na pagbayad. So, kailangan meron kayong kontrata dahil doon nakasaad lahat, no? Nandoon yung mga agreements ninyo as contractor and yung client mo. Bale, dito sa part na to, eh, marami talaga mga contractor or yung mga baguhang contractor ang nalulugi dahil uh, wala silang kontrata, wala silang pinanghahawakan ng mga dokumento. So, isipin mo kapag mali ang expectations, so mangyayari, ikaw ang sasalo ng sisi. Wala kayong mga agreements, wala kang pinakita ng mga kung ano bang magiging final output ng iyong project sa client. So, bandang huli, pag hindi na-meet yung expectation ng mga client, mangyayari, ikaw madodoble gastos ka kasi sasabihin niya, bakit ganito, bakit ganito yung nangyari sa project, bakit iba yung expectation niya sa lumabas sa actual. So, dapat lahat yan nasa uh, agreement ninyo or sa kontrata ninyo. Dapat maipakita mo yon. So, ngayon, di ba, tatanungin mo, engineer, ano nga ba dapat ang mga nakalagay sa isang construction contract? So, ito, magbibigay ako ng ilan sa mga critical na mga section or mga bagay na dapat nakalagay sa iyong construction contract. Bali, unang-una sa lahat, ilagay mo ang project scope of work. So, ano ba yung project scope of work? So, dito, dapat nakasaad dito kung ano ba yung mga dapat na trabaho na mga kasama at hindi kasama. For example, uh, kayo ang gagawa ng mga electrical works, plumbing works, ganon. So, dapat maisaan mo yun dun sa inyong kontrata. Mamaya sabihin nila, engineer, bakit itong mga architectural hindi naman ginawa? So, yun yung ibig sabihin nun. O, dahil may dokumento kayo, papakita mo, ma'am, sir, ito po lang kasi nakasaad sa kontrata natin. Nakalagay po dyan, ang scope of work lang na gagawin namin is electrical works and plumbing works.
So, ibig sabihin, itong, uh, project of project scope of work na nakalagay sa kontrata, dyan natin maiiwasan yung mga madalas na nangyayari sa project. Pag sinasa-, yung laging sinasabi ng mga client na, "Sir, ma'am, uh, bakit ganito? Kasama po ba to? Kasama po ba to? Kasama ba yung ganyan? Bakit hindi po sinama yung ganito?" So yun, maiiwasan natin yung ganong mga issue. And dito sa project scope of work, uh, pwede natin ilagay dito yung mga materials na ating gagamitin, yung mga inclusions, and yung specifications. So, dyan natin yung ilalagay. Ikalawang section na dapat nakalagay sa inyong construction contract is about, uh, contract price and payment terms. So, ano ba ibig sabihin nun? Dito nakasaad yung total project cost. Dito rin nakasaad yung mode of payment, kung cash ba siya, bangko, or GCash, or kahit ano bang mode of payment yan. And then, pangatlo, dito rin dapat ilagay yung payment schedule. Kung paano bang magiging usapan ninyo, kung twenty percent ba muna yung down payment, tapos forty percent, tapos forty percent, or kaya naman is about, uh, weekly progress billing, kung gano'n naman yung gusto nyong payment schedule. Doon mo ilalagay rin yon. And dito sa section na to, pwede mo rin ilagay yung kung magkakaroon ng penalty, kung magkano magiging penalty, kung madidelay sa pagbayad ang ating client. Ikatlo sa pinaka-critical na section na dapat natin ilagay sa kontrata is about the project timeline and completion date. So, ano ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito, dito nakasaad kung kailan ang start ng project, yung araw kung kailan mag-uumpisa ang project. And dito rin natin ilalagay ang target, uh, completion date ng ating project. And pwede rin natin ilagay dito is yung construction schedule breakdown natin. Ikaapat na section is about variation orders or change of work. Ano bang ibig sabihin nito? Kadalasan kasi ganito yung nangyayari. During the project, pagka nag-visit ang isang client, for example, meron siyang mga nakikita na gusto niyang idagdag or dagdagan nyo ng ganyan, dagdagan nyo ng ganito, tanggalin nyo na sa design yan, ibawas nyo yan. So, ayun yung ibig sabihin ng variation order. Bale, ang ibig sabihin niyan, lahat ng mga ekstrang trabaho or patrabaho na gustong ipagawa ng client ay dapat naka-dokumento yan. So, may written approval yan. So, ibig sabihin niyan, pag walang approval ng client, wala tayong additional work. Bale, sa madaling salita, pag may dagdag, may kaakibat na dagdag bayad. And panglima na dapat mong ilagay sa iyong construction contract is about warranty or defect liability. So, ano ba ibig sabihin nito? Simple lang. So, gaano mo ba dapat katagal na sasagutin ang sira or yung masisira sa project na ginawa ninyo? So, typically, nasa three to six months ang mga minor repairs na warranty sa mga ganyan, no? Dito sa part na kontrata na to, dapat malinaw na nakasaad dyan na hindi sagot ni contractor kung ano mang mga sira na magiging kasalanan ng isang owner or yung client or yung user or yung gagamit nun kung kapabayaan nila yung dahilan. Halimbawa na lamang is yung mga water closet or yung mga inodoro natin. Kapag yun ay nagkaroon ng bara dahil sa mga gumagamit nun, kunyari doon nila tinatapon yung tissue sa may inodoro tapos pina-flush, tapos dumating yung time na nagbara na kasi yung mga tissue doon nagkasama-sama na. So ang problema dyan, hindi yun sa contractor. Ang problema doon is sa user. So kapag ganun na nangyari, tapos na-check ng contractor na, oh, yun nga yung dahilan kung bakit nagbabara, siguro sa una, pwede natin palagpasin yan. Pero sa pangalawang beses na magbara yon, ay hindi na natin magiging sagot yon. Kasi alam na natin na ang cause ng pagbabara is yung paglalagay nila ng tissue doon sa water closet. So isa yun sa sample. And ito, bonus lang, no? Siguro bibigyan ko kayo ng top three na mga nagiging legal mistakes ng mga baguhang contractor. Ano ba yung una? Una is walang kontrata. And then pangalawa, ginagawa nila is oral agreement lang. Kumbaga, usap-usap lang lagi, no? Wala silang mga pinipirmahan, ganon. And then pangatlo is hindi nakasulat yung variation order or yung sinabi ko kanina, yung change of work na nangyayari. Bandang huli, baka mamaya si client magtataka bakit biglang binago. Wala kang laban kasi nga wala kayong written approval about sa variation order. So yun yung mga top three na mga mistakes na mga baguhang contractor. Sobrang importante talaga ng documentation. Kaya ikaw as contractor, as much as possible maging documented lahat ng mga nangyayari sa site mo. Kahit chat man lang yan, picture sa cellphone, or video, or mga daily site log. Kasi malaking bagay na yan pagka nagkaroon ng issue. At lalong-lalo na sa mga progress billing ninyo. Dapat meron kang mga photos, mga reports, mga signed approval para smooth ang payment at wala kang magiging atraso. And ito, bonus tip na rin siguro about mga permits and compliance, no? So kung structural naman or mga major renovation ang mga project mo, always remember, kailangan mo ng building permit dyan. Pero kung wala kang permit, nako, ikaw ang unang-unang hahabulin kapag may aberya. Sa madaling salita, permits protect you legally. So kung yung mga project mo ay pangmalakihan talaga, kailangan na kailangan mo talaga ng building permit dyan. So mga ka-scrap, no, lagi nyo tatandaan sa construction business, hindi sapat na magaling ka lamang sa trabaho. Dapat din ay marunong ka magproteksyon sa sarili mo. At nagsisimula yan sa isang maayos na kontrata at tamang dokumentasyon. So ayun lang mga ka-scrap, no. Kung may natutunan ka naman sa video na to, baka naman pwede pa-like and share ng video na to and mag-subscribe ka na rin. At mag-comment ka na rin kung ano pa yung mga gusto mong matutunan sa mga susunod pa nating vlog. Maraming salamat mga ka-scrap. At lagi niyong tandaan, pag may inhinyerong abilidad, struktura ay de kalidad.